Putsang utang na loob yan! Ano, walang katapusan, walang limitasyon?
Ah, paputsa-putsa ka pa sa akin, ha? Marunong ka nang magmura. Hoy, Ian! Kausapin mo nga yung kapatid mo!
Tama na!
Oh, Ian, kamusta ang trabaho?
Ah, okay naman po, tita. Mag-iisang taon na po ako dun kaya nag-expect din ako ng salary increase.
Ay, talaga, gusto ko yan, ha? Salamat naman. Madadagdagan na yung ibibigay mo sa aking allowance.
Hindi ho ba kailangan din mag-ipon ni Kuya para sa future niya? Eh darating din ho yung araw magkakaroon siya ng sarili niyang pamilya. Kailangan niya rin mag-ipon.
Bakit? Sinabi ko bang hindi siya mag-iipon? Siyempre mag-iipon siya. Ang ibig ko lang sabihin, mababayaran niyo na ako sa pagpapalaki ko sa inyo.
Tama na nga yan. Nasa harapan tayo ng hapagkainan, no?
Nawala na ako ng gana. Pakiramdam ko, pinagdadamutan ako sa sarili kong pamamahay.
Ano bang concern mo, bro?
Kuya, ang bait mo kasi masyado kay tita eh.
Alam mo naman na siya yung nagpalaki sa atin si Mama na wala si Mama at si Papa. Tumatanaw lang naman ako ng utang na loob, eh.
Iba naman kasi sa kanya eh. Parang gusto ko na niyang hawakan sa leeg. Lalo na pagdating sa pera.
Sige na. Kumain ka na. Hayaan mo na yun. Oh, ano problema mo?
Yung tinago kong pera, nawawala!
Hindi yun nawawala. Apaka-O A mo naman. Kinuha ko kanina. Paano kasi kulang yung pera ko sa sugalan?
Tita naman, para sa entrance exam ko yun! Inipon ko yun para makapasok ko sa school na gusto ko!
O bakit? Akala mo naman napakalaki nung inipon mo. Eh kulang pa nga yun sa kabayaran ng pagpapalaki ko sa inyong dalawa.
Ang problema dito, kinuha mo yung pera ko nang di nagpapaalam! Para sa pag-aaral ko yun!
Napakadamot mo naman. Baka nakakalimutan mo. Kung ano yung sa inyo, akin din yun ha. Ang laki-laki ng utang na loob nyo sa akin dahil ako ang nagpalaki sa inyong dalawa.
Ibalik mo yung pera ko! Ibalik mo yung pera ko! Ta tama na nga yan! Ano ba yan, kuya? Ako yung kapatid mo, ako yung dapat mong kampihan!
Ayan, ayan ang nakukuha ng batang walang utang na loob. Oy, Ian, pagsabihan mo yung kapatid mo ha.
Ba't nagkakaganyan, bro, ha? Sa tingin mo ba pag nakita ka ni Mama at ni Papa na ganyan, matutuwa sila sa ginagawa mo? Totoo nga ni tama si Titi. Ang laki ng utang na loob natin sa kanya, tapos ganyan yung iaasal mo?
Kuya, paano siya naging tama? Eh, pera ko yun! Inipon ko yun! Lahat na lang kinukuha niya pero okay lang sa'yo! Kuya naman! Ginagawa ka na niyang tanga dahil sa sobrang kabaitan mo!
Bunso!
Ian? Ian Custodio?
Ah, uh, yes po. Sino ka po?
Ay, ako to! Si Jane! Magkababata tayo sa probinsya!
Ay, <laughs> oo, si Jane. Kamusta ka? Ba't nandito ka pala? Dito ka na ba nagtatrabaho sa Manila?
Oo, syempre. Para makapag-explore-explore. Kamusta na pala kayo magkapatid? Kailan ang uwi niyo sa probinsya? Kaya lang, wala na kayong mauuwian pala, no? Kasi binenta niyo na lahat ng properties niyo para makapag-abroad ka. Kailan pala ang alis mo papuntang abroad?
Wait lang, wait lang ah. Um, property abroad. <laughs> Hindi kita maintindihan eh.
Ang sabi ko, wala na kayong mauuwian, di ba? Kasi nga, binenta nyo na yung property nyo, lahat ng property nyo sa probinsya, kaya wala na pala kayong mauuwian. Kailan ang alis mo? Pa- Pa-abroad?
Actually, wala naman akong plano mag-abroad eh. Hindi ko nga maisip na iwanan yung kapatid ko dito mag-isa eh. Pero, saan mo nakuha yan?
Ha? Eh di sa tita mo. Yun kasi ang sabi niya kay mama nung nag-uusap sila, nung inaayos yung mga documents. Nung pinagbebenta niya lahat ng property niyo. Kaya nga tinatanong kita, kailan ang alis mo pa-abroad? Ah, anyway, sige, tsaka na lang tayo mag-usap. Medyo busy rin kasi ako eh. Kunin ko na lang number mo, ha? Ano ba number mo?
Ah, sige. Ah.
O, yan.
Ah, ito.
May message na lang kita, ha? Pasensya na, busy rin kasi ako eh. Hmm?
Sige.
Sige.
Ingat ka.
Ingat! Chat-chat na lang.
Oh, ano iyan? Paglalaroan mo na lang yung pagkain mo? Mayaman ka ba?
Um, tita, di ba sabi mo walang naipon sila mama at papa sa abroad kasi maluho sila?
Oo. Wala naman talaga eh. Pasalamat nga sila. Nabuhay ko kayong dalawa sa pagsisikap ko.
Oo nga. Naalala ko, sabi mo din dati eh. Walang wala kang mapagkukunan.
Kung walang-wala ka nun, tita, ano yung mga binenta mong lupa nun?
Anong ibig mo sabihin?
Kung walang-wala ka nun, kanino yung mga lupa na benta mo sa probinsya? Tsaka paano ka nakapagkasino noon?
Gusto mong malaman ng totoo? Oo. Lupa yun ng mama at papa mo na nabenta ko. Oh, paano ba naman kasi? Ang damot-damot nila nung nasa abroad sila. Hindi man nila ako padalan. Akala mo naman mauubusan ko sila.
So, hindi totoo na wala silang ipon? Dahil lang totoo, ninakawan mo rin sila!
Hoy, saka pa Floyd, ang bobo-bobo mo. Manang-mana ka sa mga magulang mo. Baka nakakalimutan mo yung sinabi ko. Kung ano ang sa inyo, sa akin din.
Siguro, pinalaki mo kami dahil sa perang pwede mong makuha sa amin, no? Hirap na hirap kami ni Kuya. Kinuha mo yung pera na para sa amin magkapatid!
Ha? Tsaka, ako ang nagpalaki sa inyo yung utang na loob nyo sa akin.
Putsang utang na loob yan! Ano, walang katapusan, walang limitasyon?
Ah, paputsa-putsa ka pa sa akin, ha? Marunong ka nang magmura. Hoy, Ian! Kausapin mo nga yung kapatid mo!
Tama na! Alam mo, tita, maraming maraming salamat sa pagpapalaki sa amin, ah. Pero tapos na yung responsibilidad mo sa amin. Ganon din kami sa'yo.
Anong ibig mo sabihin?
Huh. Di mo na maibabalik yung mga lupang pinahirapan ng mga magulang namin. Mga ari-arian na dapat sa amin pinamana. Tsaka napag-decide na din naman ako eh. Aalis na kami dito ni Floyd. Bahala ka na sa buhay mo.
Teka, teka, sisirain niyo ba yung pagsasamahan natin na, na, na pagiging isang pamilya? Dahil lang nabenta ko yung lupa niyo? O sige, babayaran ko yun. Pag, pag sinuwerte na ako sa sugal.
Tita, wag na. Hindi na ito tungkol sa pera eh. Tungkol na ito sa tiwala sinira mo. Pamilya? Nasaan yung pamilya sinasabi mo? Alam mo, tita, ang pamilya nagpapahalaga sa mga pinaghirapan ng isa't isa. Floyd, tara na. Umalis na tayo dito. Mag-impake ka na.
Ano ba? Hindi ba kayo naaawa sa akin? Iiwan niyo ako mag-isa dito.
Awa? Eh, sa amin ba nagpakita ka ng awa? Ginastos mo lahat ng pera sa sugal mo! Tsaka, isa pa, ba't ka malulungkot? Madali lang yan sa'yo. Dahil sanay kang mag-isa, dahil makasarili ka!
Tara na, Floyd. Sayang ang oras natin dito.
Ian! Floyd! Huwag niyo akong iwan!
Bakit? Sinabi ko bang hindi siya mag-iipon? Siyempre mag-iipon siya. Ang ibig ko lang sabihin, makakadag... Ay, ano, ibig ko lang sabihin, mababayaran niyo na yung pagpapalaki ko sa'yo. Sorry. Okay.
Sige, ma'am.
Ak-
Ready? Buuin mo, mami.
Okay.
Ready? three seconds, mami, ha? Bigyan mo kami three seconds.
Okay. Oh, bakit? Akala mo naman napalak, napakalaki ng... Sorry.
Sige, sige. From, from flight.
Napalaka.
Ga- nakalak...
Mami, dito na.
Galit eh. Pag galit talaga eh.
Ibalik mo yung pera ko!
Ta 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 tama na nga yan! Ikaw na.
Ikaw na yun eh.
Ay, okay, sorry, sorry, sorry.
Kuya. Ikaw na yun eh. Oh, sige. Okay.
Tas syempre na yun yung tama, ha? Diyos ko naman, kuya! Hindi ko na alam yung lines ko, sorry. Ano yun?
Tinatama ka na!
Ay, mali. May kailan pa pala? Kailan uwi ang probinsya? Kailan uwi ang probinsya? <laughs> Dito na lang, di? Okay. Game?
Mm.
Ah, uh, saglit. Ano na yun? Puta ka. Kakanta ka. Ang sabi ko, wala, ah, ang sabi ko, wala na pala kayong property sa probinsya. Okay, sorry.
Mm. Hindi, di ko kayang umibig muli. <laughs>
Natatawa si, natatawa si Ian sa pagmumukha ko. Wala.
Ano sinasabi ko? Tingin mo ba nag-memorize ako ng linya ko?
Hindi. Kasi sasabihin mo dapat, paano mo nabenta ang lupa namin? Yung ka na.
Ah, yun. <coughs> Ah, paano ko nabayan ng lupa?
Paano mo nabenta, nabenta ang lupa kung wala kang,
Wala kang nga. Paano ka nakapagkasino? Ah, okay.
kung wala, kung, kung wala.
Ha? Cut na ba?
Oo.
Mm.
Saan na kami? May sa, anong sinasabi mo?
Decide na ka? Ah, putang ina mo. Sorry.
Okay.
<laughs>
<laughs> Okay lang yon.
Minura mo si Mami!
Uy, grabe! Wala ka namang...
Okay lang yon. Saglit lang.
Wala ka namang...
Bad. Bad Ian.
Na-take naman na yung kanina.
Okay.
Awa? Hindi ka nga rin nagpakita ng awa sa amin eh. Ginastos mo yung pera sa mga sugal mo. Tsaka... Tsaka, hindi ko na alam.
Tsaka ba't ka malulungkot? Okay, okay, dali.
Okay, okay, okay.
Hindi rin naman.
Hi guys, this is Ian Luis Sempecho.
And I am Floyd Ritz Florentino, and we're inviting you to subscribe tbon Manila YouTube channel.
And also we're inviting you guys to subscribe to our social media platforms such as Facebook and TikTok account. In Tbon Manila, ang saya ay walang katulad.
In tbon Manila, ang saya'y walang katulad.
Hey!
Hey!
Sa tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.